Alright, magandang gabi po mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang mahalagang pag-uusapan. Ang pag-usapan po natin ngayon mga kababayan ay itong tungkol sa uh, pag-a-attend daw yung uh, pagpayag na pag-attend ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Quadcom. Kasi nga 'di ba matagal na siyang uh, ini-invite na magpahayag, ipagtanggol ang kanyang sarili sa mga akusasyon na ibinabato sa kanya. Pero ilang ulit na siyang nandun na, oo, mag-a-attend. Pero bandang huli, kung ano-ano ang, kung ano-ano ang excuse, kung ano-ano ang alibi. Tapos ngayon, itong huli nga, di ba nangako siya na after November one, pagkatapos ng undas, imbitahan lang siya, sisipot siya. Pero ano nangyari? Di ba nung inimbita siya, hindi siya dumating? Ngayon, iniimbita siya ulit. Supposed to be, yung susunod na uh, quadcom hearing <clears throat> kung saan dapat uh, mag, uh, kailangang umattend nitong si Duterte ay bukas. <coughs> Bukas na Miyerkules. Alam na nila yon. Pero wala naman pong na, wala namang natanggap na pasabi o abiso galing sa kampo ng Duterte na mag-a-attend sila, mag-a-attend siya. Kasi diyan pala, ang protocol pala dyan, eh, kung kapag ikaw ay pinadalhan ng imbitasyon, ay kailangan sumagot ka na mag-a-attend ka. At pag hindi, sasagot ka na hindi. At kung ano ang dahilan. Ngayon, itong huling imbitasyon sa kanya na supposed to be a nung nakaraan, nakaraan, nung after the, ano, kailan ba yon? Yung unang hearing after the undas, na hindi nga dumating, at kesyo uh, may sakit, kung uh, ano-ano pa ba ang dahilan niya, yung alibay niya, kesyo walang pamasahe. O di ngayon, uh, gusto nang sagutin ng mga congressmen yung pamasahe niya basta mag-attend lang. Walang sagot, di ba? Ibig sabihin, walang sagot, official na sagot. Official, yung uh, sagot na written or by email, formal, kumbaga, formal na communication na ang nagko-communicate sa kanya in behalf of Duterte is yung lawyer niya. Ngayon, yung nakatakda sana na hearing bukas ng Wednesday ay biglang na-cancel. Or shall we say, hindi naman yata bigla kasi matagal na pala itong pinag-uusapan sa loob. Ibig sabihin, sa loob ng Quadcom, doon sa mga uh, mga members and chairman, yung apat na chairman ng Quadcom at yung kanilang mga members. Matagal na pala nila itong pinag-uusapan at napagdesisyonan na ika-cancel muna, hindi muna mag, uh, maghi-hearing kasi meron silang importanteng i-gawin, i-verify na yung tungkol yata sa mga mga resource persons na nag, uh, nagpipresenta, nagpipresenta na magbibigay ng mga info tungkol sa kanilang mga issue na uh, tinatalakay dyan sa Quadcom. Pero, according to uh, Congressman Barbers nga, na kailangan muna daw nilang, kailangan muna nilang uh, interviewin, kumbaga ay parang sort of audition ano, i-interviewin muna nila, sisiguraduhin muna kung talagang kung talagang may saysay ba ang sasabihin nitong uh, mga nagpipresenta na resource persons. Kasi meron yata silang na-encounter na mga resource persons na parang iba yata ang mga sinasabi at uh, na, na, napat, napapatunayan na parang wala sa sarili. So, para hindi na, kasi siyempre time consuming yan eh. Kumbaga, nakakaabala sa oras. Kaya gusto nilang siguraduhin bago i-present sa public, sa public na pag pagdinig, eh sisiguraduhin muna nila yung uh, kung talaga bang kapakipakinabang yung mga mga ibibigay na impormasyon nitong mga nagpipresenta na mga um, resource persons. So ngayon, Ang nakapagtataka kasi, ngayong araw na ito ay biglang nag, uh, nag-announce sa social media itong si Attorney Panelo na isa sa mga abogado, isa sa mga abogado ni Duterte. Pero, <clears throat> hindi naman pala ito, itong si Panelo, hindi naman pala ito ang recognized na abogado ni Duterte na siyang kumakatawan dito sa tao kay Duterte doon sa Quadcom. So, ibig sabihin, yung talagang official na recognized na abogado na tatayo kay, kay Digong Duterte ay yun ang may communication with the Quadcom. So, ibig sabihin, nag-invite sila pero wala silang natatanggap na confirmation na ipaparating sa kanila through the lawyer, through the recognized lawyer. Lawyer para kay Duterte, para dito sa mga pagdinig sa, uh, sa Quadcom. Hindi si Panelo. Hindi si Panelo ang abogado ni Duterte with regard to the Quadcom issues. Itong si Panelo ay close friend lang ito. Abogado man ito pero hindi sa Quadcom. Sa ibang bagay siguro ito nag-aabogado. Ngayon, ang nakapagtataka po kasi itong araw na ito, tuwang-tuwa itong si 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 Panelo na nag uh, <coughs> nag-live sa isang sa social media. Doon niya inanunsyo na <coughs> mag-a-attend, darating daw si si Digong sa Quadcom hearing bukas. Hindi po kaya yung pag-announce pati niya para siyang nakakaloko eh. Hindi siya seryoso, tawa siya ng tawa na pa, alam mo ito mga taong ito, itong kampo ni Duterte, parang pinaglalaruan na lang po nila ang Senado at ang Kongreso. Pinaglalaruan nila ang kung ano-ano, pinaglalaruan nila ang pamahalaang ito. Ito ay isang seryosong issue mga kababayan, itong tungkol sa mga pahearing na ito. Aba, ang hearing na ito ng Quadcom, eh, isang napakalaking bagay, napakaseryosong bagay, issue po ito. Dahil ang pinag-uusapan po dito ay hindi lang, hindi lang isa, hindi lang buhay ng isa, sampo o isang daan na buhay ng tao, kundi libo-libong mga taong napatay during the drug war. And also, ito nga pong tungkol sa Pogo, na isa ring napaka ano eh, isang uh, criminal syndicate.
Pero itong mga taong ito, ginagawa na lang na, ginagawa na lang na ano eh. Parang katuwaan eh. Hindi siniseryoso eh. O di ngayon, hindi po kaya, hindi kaya na mayroong spy itong uh, kampo ni Duterte, itong si Panelo, mayroon silang spy dyan sa Congress. Imposibleng, di ba? Imposibleng wala silang, natural mayroon pa naman silang mga kaibigan dyan sa loob eh, sa loob ng Kongreso. Baka yun po ang nagtip kila Panelo sa Duterte camp na o ma, ma, makakancel, cancel yung hearing bukas. Ngayon, porke nalaman nila na cancel, sinamantala nila. Sinamantala nila yung pagkakataon, yung issue, sakyan yung issue, yung pagka-cancel. Saka sila ngayon magsasabi, o di ba? Yung mga ano ngayon, yung mga D D S na vlogger, ano ang sabi? Takot naman pala yung mga kongresista kay Digong. Porke nalaman daw na darating bukas, eh biglang kinancel. Excuse me, bakit bukas lang ba? Kayo talaga para... Ang tatanga ng mga to. Akala nyo naman eh, basta mapapaniwala yung tao, yung taong bayan, dito sa mga, mga pakulo ninyo, mga drama ninyo. Alam namin, may nagtip sa inyo. Tapos ngayon, ginawa ninyong katatawanan. Ginawa ninyo, sabihin nyo na natakot yung mga kongresista kay Digong. Excuse me. Sino ba yan si Digong ngayon? Kaya nga siya pinapupunta doon sa kongreso at doon siya manipa. Di ba? Huwag basta ano, <clears throat> puro lang salita eh, puro daldal eh. Sige nga, kung talagang, kung talagang uh, totoo yung banta na manipa, sige nga, umapir ka nga doon. Hindi lang naman bukas ang may hearing. Pinospone lang. O di ba magkakaroon, i-resume yung hearing next week? Sa sixteen yata eh. O di, mag-attend ka kung talagang, kung talagang desidino, seryoso kang mag-attend, kung talagang hindi ka takot. Puro salita eh. Magbanta ng sisipain, I am not scared a bit. Patunayan mong hindi ka scared. Hindi ka takot. Halatang halata, kitang-kita naman eh. Takot kang humarap. Hindi dahil sa takot kang ma, ma, kung ano ang gawin sa'yo, kundi takot ka dahil wala kang tamang isasagot, dahil mahuhuli ka yung mga kasalanan mo.
Kagaya ng nangyari sa sa ano, sa Senado, dahil sa kadaldalan kayabangan, o di ba? Inamin mo lahat ng umpisal ka. Alam na alam mo kasi na yung mga kongresista ay matatapang at matatalino. Hindi kagaya ng nandiyan sa sa Senado ng mga gunggong. Isa lang ang maayos na senador dyan. Hawak mo kasi sa leeg yung mga senador eh. Dahil mga aso mo nga. Pero dyan sa, sa Kongreso, may aso ka rin naman dyan eh. Mayroon ka namang iilang aso dyan. Kaso, mas marami yung hindi mo aso. Di ba? Takot ka. Kaya ayaw mong sumipot dyan sa Quadcom kasi takot ka. Dahil alam mo, matatalino, matatalino, maayos, mga disiplinado, matitino, yung mga congressman. Takot ka sa kanila, yun ang totoo, kaya ayaw mong sumipot. Ngayon tuloy, mga kababayan, nagkaroon sila ng uh, rason para hindi sumipot sa mga susunod na hearing. Bakit? Ang magiging katwiran nila, noon anya na handa akong sumipot, kinansel ninyo. O, di ba? Nakakuha ng scapegoat eh. Nakakuha ng rason, alibay. Noon anya, gusto ko nang mag-attend, bigla niyong i-cancel. Tapos ngayon, mag-iimbita na naman kayo. Ganun yun. Kaya na, na napaghahalata natin, sigurado natin na wala naman talagang balak mag-attend yan kasi takot. Takot. Duwag. Duwag. Empress. Dowager. Empress Dowager Chuchi. Ang Empress Dowager dyan, itong si Sara Duterte. Isa rin na duwag yan eh, Dowager. Di ba yung Empress ng China? Pero yun talagang matapang na empress yun. Hindi yun duwag. Dowager. So yan po mga kababayan. Ito namang anak niya ganun din eh. Isa ring duwag eh. Alam niya na sukol na sukol na siya sa mga kasalanan niya, mga kasinungalingan niya eh, sa mga kalustayan niya eh. Imbis baga na doon sa Quadcom, humarap, doon harapin, doon sumagot. Ang ginagawa, presscon ng presscon. Kasi, buwelo siya eh. Buwelo siya magdadakdak, wala siyang kumukwestiyon sa kanya. Yun namang mga, <clears throat> yung mga, yung media naman eh, takot naman sa kanya magtanong ng, ng mga yan eh. Di ba? Wala namang makapagtanong dyan na yung talagang tanong na mabigat na tanong. Takot man sila eh. Di ba?
Salita ng salita, nagpapaliwanag dyan sa media, sa press con. Doon ka ini-invite, wala pang gastos. Isa rin kasing duwag eh. Wala na kasing, hindi kasi kayang sagutin. Dahil talagang totoo naman na pinagnananakaw yung pera, yung confidential fund. At ang dami-daming idinamay, kawawa naman yung mga, alam niyo mga kababayan, itong si Sara Duterte nung dumating dyan sa Office of the Vice President, para siyang salot. Di ba? O, kayo yung mga, mga matagal ng empleyado ng Office of the Vice President, mga empleyado na nandiyan dyan na dati mula, mula pa nung mga unang mga administrasyon na dati nang nandyan, na walang karanasan, hindi sila nakaranas ng ganyan na mga pinapatawag-tawag sa mga hearing para imbestigahan. Nadamay yung mga tao na mga inosente, parang uh, tinuruan na maging kurap. Idinawit, idinamay, sinuhulan, idinawit sa pagnanakaw. O ngayon tuloy nasisira yung pangalan nila. Nakakahiya. Kasi kung matino sana yung Vice President na nandiyan dyan, hindi sila madadawit sa mga ganyang klaseng negative issues. So, di ba? Mula pa nung mga past administrations hanggang kay <clears throat> Leni Robredo, wala naman silang dinanas na ganyan na nai-involve sila sa mga korupsyon. Dahil hindi corrupt yung mga naging yung mga naging uh, head nila dyan, Vice President. Ngayon lang. So hindi ba masasabi natin na nagkaroon ng sal, may, may dumapo na salot dyan sa Office of the Vice President simula twenty twenty-two hanggang sa ngayon. Kaya kayo dyan yung mga, kawawa po itong mga, mga, mga taga dyan sa Office of the Vice President eh. Yung mga dati dyan, yung mga nandiyan dyan talaga, naka-empleyo. Hayaan mo yung mga bit-bit ni Sara, talagang mga kapartners in crime niya yun eh. Di ba may sariling bit-bit na mga staff yun na galing pa pala doon sa Davao? Dati na niyang tao, mula nang siya ay mayor pa ng Davao, bit-bit niya. Kasabwat sa mga pagnanakaw. Bit-bit yan sa Manila, sa Office of the Vice President. Salot po itong si Sara, mga kababayan. Kawawa naman itong mga natural. Eh, natukso siguro. Inoferan ba naman?
Siyempre tao lang yun, natukso eh. Meron namang hindi nadadala sa tukso. Pero yung tao, malay mo talagang nangailangan o kaya may pagkakurap din. Naka, naka, naka-standby lang yung kurap na karakter sa kanyang pagkatao hanggang mayroong dumating na kumbaga ay nag-ignite. Parang, parang posporo na sinab, kiniskis, di ba? At umapoy. Kung matino po yung Vice President, hindi kurap, hindi, hindi magkakaroon ng issue na dadawit itong mga, mga empleyado dyan sa O V P. Kaya, kumbaga, maraming nadawit, maraming nagkaroon ng na, na, nadamay tuloy dyan sa issue. Kumusta na yung pamilya na nakakahiya? Napapahiya yung pamilya. Dati wala naman silang ganyang issue, tapos ngayon meron na. Kasi may dumapong salot. Opo mga kababayan, salot po. Salot itong mag-amang Duterte na ito, itong pamilya Duterte, salot ito. Yung presidente, naging presidente na Duterte, nagsalot dito sa bansa natin na naging presidente. Salot. Ito namang anak, vice president, salot din. Salot din sa Office of the Vice President. Hindi kaya yung pamilyang Duterte ay salot diyan sa, diyan sa Davao City? Kayo, ano sa akala ninyo? Salot po ito. Mga traidor sa bayan. Walang, uh, walang pakialam sa kahihinatnan ng bansa, ng mga kung naghihirap man yung taong bayan, basta sila busog. Mga magnanakaw. Tapos eh, pag nabisto, tapang-tapangan lang at magbabanta lang. Magbabanta at magpapatay lang ng tao. Salot. Yan po ang masasabi ko. Salot. At kayo, kayong mga nanonood sa akin, yung mga anti-Marcos na pro-Duterte na ayaw marinig yung salita ko, wala akong pake. Sasabihin ko at sasabihin ko na salot yung mga idol ninyo. Salot. Pati kayo salot. Kasi kumakampi kayo sa salot. Diba? Mga kababayan, iwasan po natin maging salot. Wag po tayo maging salot sa bayan. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Huwag tayong salot. Okay? Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita po yan tayong muli. Hanggang dito na lamang po. Thank you for watching and uh, <sighs> peace.